Ako, ang dami, ano?
Opo, pwedeng makausap kita, sandali. Bale yung ano kasi, may transaction kami sa GCash. Sa number mo na send ata.
Anong number ko?
Eh, nandun kasi sa ano eh, sa files namin eh. Oo, eh, ikaw na trace na pangalan. Tapos dito sa address, Paombong, San Isidro.
Ano?
Tama ba ako, March? March Bautista?
Hmm.
O, tama. ten thousand kasi na send. Tinatawagan yung number.
Hindi ko naman pala mabigay yung number ko. <laughs>
Taka na kay Kinervyos.
Hindi yun daw dati mong account yata yun.
Para saan po yun?
Ay, account ko, eh, di number ko.
Hindi nasendan kasi, oo.
Number ko pa rin yun.
Mm.
Yung dati kong account.
Sabi ko kasi sa'yo eh, yung...
Hindi ko nga man ginagamit na yun.
Nasend.
Hindi magpapatala lang naman eh.
Hindi kasi, di ba sabi ni ano, ni, ano ito?
Sumama ka na. Para maitala na dun.
Ni S K, ang pangalan ni S K.
S K.
Tangi yung pinost sa ano, chinat sa G C.
Chuchay? Ah, si M C? Eh, wala. Ala, kita mo sumagot ka agad ako, di ba?
Ewan.
Tara magkuha ka na, babat.
Pero tinatawagan namin yung number.
Susulat lang naman eh.
Eh, wala. Wala namang ano.
Ay. Boss Mac.
May scandal ata.
Sama ka na.
Pasok po, tuloy po. Si Mark na lang, tsaka si ate, at si Mayor.
Sa... Sa... Ay, sino ba may isasama ko?
Si Mayor Aspas.
Si Ella na lang kaya.
Oh, dali lang sa barangay magpapatala.
Si Ella na lang daw.
Ayusin lang namin sa barangay.
Papatala lang. Sandali lang naman. Tara.
Maiwan na kayo rin. Ano?
Sige po.
Kami na lang ngayon.
Kaya namin samahan?
Oh.
Hindi, sumama na kayo.
Teka lang,
Samahan mo na lang, samahan mo na lang.
Oo.
Ako na lang kay Boss Mac.
Para may kuwan din.
Sa badaan, di yan.
Eh, mali, hindi yan.
Parang ano, parang uh, ano ba meron?
Birthday ko po.
Dito na lang, mas madali.
Ah, naku parang...
Baha nga! Nakasapatos sila, sir. Si sir.
Oo, uh, let's go. Sandali lang naman to, ayusin lang natin.
Bumala ko, sila.
Oo, eh. Nagkuhan niya ako sa barangay, namamasada ako.
Chinelas. Chinelas.
Mamasada ako.
Kakabahan tuloy.
Anak,
Kailangan may blatter daw.
Dapat pala sinama ko si Mayor.
napaka-timing naman.
Wait lang po. Ah, uh, dito namin ayusin yung ano, ano po, para ma-blatter.
Dito po tayo sa loob.
Uh, wait, bago, bago tayo pumasok sa loob.
Mamumatla ako.
Bago tayo pumasok sa loob, ano po?
Bababa yung nag-blatter.
Samahan niyo muna po. Dito ka po. Hindi kasi, um, di ko alam kung paano may babalik yung sampung libo. Dito ka po.
Babalik ko na lang po kung yun ako dati. <laughs>
Dito ka po. Wait lang.
Apa.
Happy birthday! Happy
Surprise! Happy, happy birthday!
Thank you.
birthday! Happy birthday! Happy birthday!
<laughs>
Happy birthday! Happy birthday to you!
Get out!
Yeah. Prank lang yung GCash. <laughs> Alam ito yung mga surprise mo dito ka.
Wow!
Yeah.
Hello.
Opo ba dito?
Hmm. Wow, may
Wow. Lagyan kita ng mic ha.
Bata bata! Diyos ko naman! Namumutla na. Bagay!
Namutla ako dun. <laughs>
<laughs> Yes. Ah, meron ka dito nga sash.
Wow.
Wow.
Parang Miss Universe.
Yeah.
Wow!
Tapos yung crown, ano, pang lalaki.
<laughs> Yeah.
Wow!
Ah, happy, happy eighteenth birthday.
forty.
Yeah!
<laughs> Ah, ito yung iyong uh, certificate.
Ay!
Ay, certificate.
Yan. Best Dad March. Yan.
Ay, ah.
Oh.
Boss Mac, nakikita ka ni Boss. Nakikita ka ni Boss Mac.
Nakakonect ba?
Ah.
Pakilala muna kami at tuloy-tuloy natin ang iyong uh, birthday celebration.
Wow, ayun pala oh.
Kami po ang B F C Flowers and Gift at andito kami para ibigay napaka-special na surprise ng ating sender na kahit malayo siya, gusto niya mapasaya ka ngayong araw.
<laughs> Kaya pala ganun.
<laughs> Na-prank muna, no? Para kabahan.
Wala pa akong cake, bumili tayo. <laughs>
<laughs>
Nag-aabono pa na.
Abono ka pa cake.
Yan, so uh,
<laughs>
happy, happy fortieth birthday, Daddy March.
Thank you po.
Yan.
Thank you, ate.
March Bautista. Yan, so ito yung mga may idea ka ba kasi nagpa-surprise?
Hindi, ate.
<laughs> Mamaya ko i-reveal sa kanyang message. So, ito yung mga surprise niya. Cake para kantahan ka namin ng happy, happy birthday.
Kita.
Wow naman!
At ang iyong nap...
Oh.
Naiiwan.
Wow.
Yeah!
Daming alak na rin mamalan. <laughs>
Ito rin yung pambayad mo sa GCash. <laughs> Nawala.
Yung na nice scam.
Kaya pala pampatay.
Yan, so, flowers po na simbolo ng pagmamahal ng ating sender. Kasama ang ten thousand cash!
Get, get out! Get, get.
Napakabongga ni Daddy Ma.
Diba? Dapat eh, ano lang, oy, four thousand na sa'yo, akin daw yung the rest.
Ano, anong masasabi mo sa surprise? <laughs> Wait lang, ma'am. Sige po, anong gusto mong sabihin? Anong pakiramdam mo ngayon?
Pero hindi makahinga. <laughs> Natetense.
Makahinga. Ano, pwede na rin ako artista, ano?
<laughs>
Salamat sa ating uh, kasabwat, si Sir Larry.
Zep, ah, Sir Larry, thank you po.
Aampas ko sa iyo rin mamaya.
Pre, pre po ba yung sasakyan para sa kanya?
Thank you, ate. Love you.
Kasama na po. Eto, oh, ayan, oh.
Hindi ko siya expected.
Pero si ate, oh.
Ano nanonood si Ma'am Joanne?
Hi, ate. Nandiyan ba? <laughs> Thank you.
Anong pakiramdam mo kanina pinaprank?
Mutla na ako.
<laughs>
Kala may namulis.
Tag tagal, tagal-tagal ko sa barangay, ako hindi nababarangay.
Pero totoo po yun kasi nangyari po, totoong mangyari po yun, totoo.
Isang beses pala ako nabarangay, air pa kasama ko. <laughs>
Unang tala.
Yan.
<laughs> Unang
Pangal, dalawa pala, ano?
So meron ding uh, tuloy. Ay, wait lang. Sino kasama natin dito?
Si Pamangkin.
Pamangkin. Oh, go ahead. Oh, message ka rito. At ang kadam na to, sumasali ba to sa ano?
Hindi.
Malapit na po.
Nako, pwede.
Malapit na isali ng binibining Pompong.
Ayan. Happy, happy birthday, Daddy, Ma. Makakabili ka na ng cake. <laughs> Nagrereklamo siya kanina.
<laughs> Hindi na tayo bibili ng cake, may
Nagre-
Kasi walang
<laughs>
Opo, sabi niya, ayusin mo yan sa gitna yung cake. Sabi ko, wala tayong cake. <laughs> Ayan, happy birthday, I love you.
Oh.
Love you, bebe.
Sino ba po kasama natin dito?
Wala na, naiwan sila lahat dun.
Kami na,
Ayan po yung nanay na naiwan.
<laughs> Sila yung mga friends.
eh, mga friends.
Sige, go ahead. Lapitan mo si Daddy Ma.
Mga friends.
Ang totoo po niyan, ako po ang kasagwat. Eh, oo.
Ah, okay.
Kami po mag-asawa ni Deputy, eh,
Kasabot, may alam ka pala.
ayan, naman. So, ayan, alam po. Eh, hindi ko nga alam kung sino yung mga pwede ko pang kasagwatin. Kaya sabi ko, tuloy ko kumain. Baka mamaya, eh, kinakaba, nakikikaba rin po ako eh.
Sabi ko,
Pero napakagaling po ng pagkaka-prank natin is, I love you. Kasi sakto naman po yung ano, sakto naman po yung prank natin kasi may ano siya nung tung linggo lang po, may nangyari sa
magpupuso na ako.
Ah, may nangyari sa kanya.
page po niya.
Ah, okay.
Opo. Kaya kasabi ko kay, kay Mama Jo, okay ka kay prank natin na yan kasi may nangyari na ganoon.
Oo.
Kaya sabi, ah, di ba? I love you! Last na to, ah, last na to. Ngayong taon na to.
Oh, next year, next year wala ka.
<laughs> Okay, happy birthday.
Oh, ah, tawag yan, forty days hindi <laughs> forty days hindi birthday. <laughs>
At successful naman tayo na surprise natin si Marge
Ah.
Apo.
sa kanyang napaka-special na fortieth birthday celebration. Ano po? So tuloy-tuloy natin ang iyong birthday celebration.
Ako, thank you.
Kantahan ka namin ng happy, happy birthday!
Ay. Nanginginig, nanginginig ako.
Once more!
May dancer ka ba?
Sabi ko ako yung outfit.
Parang ikaw ang nag-birthday, Papa, hindi. Hey, hey!
Okay. So, wish ka muna bago blow candle para mas marami pang birthday and blessing. Sobrang uh, mahal na mahal ka ng...
Buo-buo ng pawis ko.
<laughs> Upo ka lang dito.
Eh, tissue.
Lamig mo nga kanina eh.
Sabi ko kasi, magdala ka.
Naiwan, naiwan mo yung towel mong anan andan.
Feeling ko na wala yung kaluluwa ko sa katawan ko. Para nagkatotoo yung forty days.
Marge, upo ka lang dito.
Pang tuloy tsinelas ko pag mamadali natin.
Oh, ano pa ba ang mahihiling ng isang... Uh... Ngayon, forty ka na. Anong mahihiling pa? Anong pinaka-wish mo ngayong birthday mo?
Ha? Good health lang sa pamilya, saka sa akin. <laughs> Tapos, lagi mag-ingat ate dyan.
Mm-hmm.
Mag-ingat ka dyan lagi. Love you. Thank you sa surprise. <laughs>
At deserve na deserve mo naman itong surprise. Yan, sa pagmamahal mo sa iyong pamilya.
Thank you, thank you.
Ay.
Napakaswerte ni Daddy Mac.
Yes.
Alam, pasok ako bukas. <laughs> Ubusin ko. Magwawalwal ako bukas.
Uy, lagot ka kay Ate Risa.
One, two, three.
Yay! Happy, happy birthday! I love you always. Happy fortieth birthday, Daddy Ma.
Love, Ate, love, Ate Joanne.
Love you, Ate Jo. At ay, kulang pa kayo bulaklak, di ba?
Wait, um, kailan ba uli nandito si or nakasama si Ma'am Joanne?
Last year?
Last year.
Last year, birthday niya.
Ah, last year nandito naman siya. Ah, birthday niya. O, ilan ba sa magkakapatid?
Tatlo.
Ah, tatlo. Asan yung isa?
Ayun, yung naiwan kay Mayor.
Ito po kasi Tapos ito po si Mama Jo.
Ah, nandun kasi nandun si Mayor.
Ito yung kapatid niya isa.
Ayun, ito po si
Ngayon yung kausap niyo, yung kasabwat niyo talaga.
Ah, okay. Na nasa?
Japan.
Ah, sa Japan.
Ito yung ate niya nag-surprise. Ito yung nandiyan.
Yes, si Ma'am Joanne. Ito yung nandun.
Oo.
Ah, okay. Kasi may bisita doon, kaya naiwan ko.
Nandiyan si May Miss Mayor.
Si Mayor. Diba? Napakalakas naman natin si Mayor.
Napakabait po kasi ni Daddy Ma.
Ah,
<laughs> Thank you.
Kaya hiling po namin,
okay.
Yung forty days, okay na yun.
last na to.
<laughs>
<laughs> Kasi forty na, no? Ay, hindi. Ah, times two pa. O, go for one hundred.
At times two.
one hundred days naman.
Hanggang daw po mas...
Yan. So, ito yung kanyang message. Basahin ko, ha. Uh, maligayang apat na buong kaarawan sa aking paboritong kapatid.
Favorite?
March Salamat Bautista. Uh, hindi ko mapalampas ang espesyal na araw sa buhay mo nang wala akong pa-surprise sa'yo. Alam mo namang mahal na mahal kita.
Yes.
Kahit pasaway ka.
<laughs>
Totoo yun.
Charot lang. Ikaw ang aking mabait, masunurin, mapagmahal na ato, daddy ma, ni Ate Joanne.
Totoo yun.
Alam mo naman kung gaano kita kamahal bilang kapatid. Kulang ang mahabang talumpati para sabihin at ipaalam sa'yo o ipaalam sa, ipaalam sa lahat sa iyo yun. Basta tandaan mo palagi, nandito si Ate Jo. Para sa'yo, para sa inyo, hanggat nabubuhay ako, palagi kayong sa puso ko. Uh, hindi ko kayo ipagpapalit sa iba. Ipagpatuloy mo lang ang pagiging mabuti mong tao, ang pagiging mabuti mong anak. Sa Daddy Sunny.
Si Daddy na masada.
Nasaan si Ana Masada?
Namamasada ng gym.
Eh si Mami.
Wala na, nasa heaven.
Ilang years na?
Magpo fourteen.
Ah, matagal na rin. Para, parang ikaw tuloy yung tumata yung mami yan.
Ah, <laughs> si ate, si ate ang mami.
<laughs> Ah, si Ate Jo, si Ma'am Joanne. Ah, kapatid sa Ate Sel, Israel, Diane, Dave at sa akin. At syempre, ang pagiging Daddy March mo sa iyong dalawang mabait na pamangkin na si
Maria Ella May Lewis.
Ella at Lewis. Ipagpatuloy mo lang ang pagmamahal mo sa ating buong pamilya, ang pagiging maunawain mo sa amin. Kasi gano'n naman tayo pinalaki. Family first tayong lahat. Kahit ano pang sabihin ng iba sa'yo, mahal na mahal kita. Mahal na mahal ka namin.
Salamat sa iyong walang sawang pagmamahal, pang-unawa at pagsuporta sa buong pamilya. Dito lang kami pal- Dito lang kami pamilya mo palagi nagmamahal sa iyo.
Nanonood?
Hindi man tayo mayaman gaya ng iba at hindi man ganoong kaperpekto ang ating pamilya, mahalaga, mahal nating lahat ang isa't isa. Family first. Walang bibitaw, walang iwanan hanggang huling hininga.
Tama.
Hindi ipagpapalit ang pamilya sa iba. Yan ang turo ni Mami May noong nabubuhay at kapiling pa natin siya. Sabi niya, huwag ipagpalit ang pamilya sa iba. Magmahalan at magtulungan. Maging mabuting tao, always remember that. Today is your birthday. Enjoy your special day. Today, tomorrow, every day forever. Again, happy, happy fortieth birthday, mahal kong kapatid March. Love and care, ang iyong nag-iisang Ate Joanne sa buong universe. I love you. P S. Iyang money bouquet, pakibayaran.
May kasama, may kasama pala.
Totoo pala.
Hulugan mo yung bahay lupa ko sa Kapitangan.
Kulang pa to.
Charot, joke lang.
twenty-five yun.
Joke lang daw. Sa'yo yan. Buy yourself something special. I love you.
Love you. Love you, Te. Thank you.
Napakagandang message ng isang kapatid.
Mars, hindi siya naiyak. Ako naiiyak.
Naiyak kami sa ano, sa message mo. Si Daddy Ma, di naman naiiyak.
Buo-buo yung pawis ko. <laughs> Wala na ako.
Daddy Ma, umiyak ka!
Ay, may, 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 may voice ba yung isa para makapag-message?
Meron. Hello, Te.
Si ano, si Mama Sel.
Hindi, tatlo eh, na, na...
Hello, Te.
Ay, hello.
Mag-message daw kayo.
Uh, message po, go ahead. Mapakita natin.
Mayor Mac.
Harap mo sa'yo. Harap mo.
Ah, go ahead.
Mayor Mac, mag-message po kayo.
Harap mo.
Ah, go ahead. Message po.
Tech March, happy happy birthday. Sana lagi kang happy at saka best wishes sa'yo. Sana magka-love life ka na kagad.
Yeah.
Oh. Love life.
Love life?
Ate Sel.
Bye, lalaki.
Ate Sel, ikaw na.
Happy birthday!
Napakaganda naman ang iyong outfit.
May umabot po, may umabot.
Uy, Eric.
Thank you.
Happy birthday, March! I love you! Sana, uh, sabi ni Mayor Magka-love life ka na. <laughs> Enjoy your birthday. I love you, I love you. Keep safe. God bless you.
Thank you, te. Love you too. Ito po si ano, my cousin. Favorite cousin.
Ah, go ahead, uh, pinsan.
Favorite cousin daw. Hi!
Message.
Happy birthday, Daddy Ma. I love you. Hi, Te. Mayor, hello po. Ay nga ako, isa. Pwede ba pumitas na dito?
Yes. May magme-message pa ba?
Ano po?
Okay.
Okay na. Para tuloy-tuloy na ang iyong birthday celebration.
Yes. Hihintay na si Mayor. <laughs> Patayan.
Ano pa gusto mong sabihin bago ka natin i-close? Sa iyong pamilya muna.
At para sa pamilya ko, maraming uh, thank you sa lahat. Kahit pasaway ako, <laughs> naintindihan nyo.
Aminado.
Naintindihan nyo. Naintindihan nyo pa rin ako. Mahal na mahal ko kayo.
Oh. May message ka pang huli, hindi sabi Ma'am Jo, hindi pagpapalit sa lalaki ang pamilya.
Hindi ka.
<laughs> Ano, ano?
Sabihin mo.
Uh, maraming salamat din sa mga friends ko, lalo yung mga bago kong friends. Yan lang. Thank you.
Thank you.
Thank you rin po sa B F C.
B F C. Opo. Na-surprise ka na prank muna, no?
Ah. Pina, pinagpawisan ako ng todo doon.
So,
<laughs> Grabe yung pawis ko.
kasama yon.
Hanggang ngayon tumatagak.
<laughs> Yung pala ikaw babarangay, ano? Ah, so,
Message lang sa nagpa-surprise.
ah, sige. May mag-message ka pa ba? Kay Ma'am Joanne.
Ate, thank you. Sana sa isama mo ulit ako dyan sa Japan. <laughs> Thank you, thank you ng marami sa lahat ng suporta simula nung bata ako. Ikaw lahat. Maraming, maraming salamat.
Wala nang tanggal yung pilik mata.
Ayoko na.
Tanggalin natin yung
Ma'am, ayoko, okay na. Okay na po.
Tears of joy, oh.
ay, yung ibabaw na daw po, pwede na po natin tapos.
Magmimisa muna.
<laughs>
<laughs> Mga kalembang.
Ayan, maraming maraming salamat.
Uh, thank you, thank you po ng marami.
Ayusin ko lang yung uh, sash. Ayan, sige pa. I-close ko lang ha, tapos picture-picture na tayo. Ayan, basta basahin ko nakalagay sa certificate mo ha. Ayan, Best Dad March. This certificate is awarded to March S. Bautista, Best Dad in the World, by your outstanding achievements for your entire family in honor of your love, patience, patience to our silliness, kindness, helpfulness, and understanding. We are proud you to issue to issue you with this award of excellence. You are inspiration. Ayan, awarded by ang iyong mapagmahal na kapatid, Joanne Bautista. And also from B F C Flowers and Gift.
Thank you po sa
At mai-display mo to, souvenir, na ngayong <laughs> ngayong fortieth birthday at nagpapaalala kung gaano ka kabuting kapatid.
barangay ko is K J. <laughs> Barangay ito ko ilalagay sa table. Thank you, thank you po.
Di ba? Mapagmahal na kapatid. At deserve mo itong surprise. Maraming maraming salamat sa'yo.
Dad, Daddy March. Yan. So from B F C Flowers and Gift, happy, happy fortieth birthday, March Bautista.
Thank you, thank you po, B F C.
Mula rito sa Paombong, Bulacan at nag-wish uh, namin at pray namin sa B F C, long life, more blessing, and good health. And mas marami pang birthday celebration.
Thank you. Yes, marami pang alak ko ubusin to.
And yes, see you next year.
<laughs> See you next year again.
<laughs>
<laughs> See you next time.
Hindi natin mapaprank, kilala na tayo. So from B F C Flowers and Gift, maraming maraming salamat sa ating sender all the way from Japan, kay Ma'am Joanne, for trusting B F C Flowers and Gift para ma-surprise natin ang iyong minamahal na kapatid dito sa Paombong, Bulacan, March Bautista. Maraming maraming salamat. Happy, happy fortieth birthday. Enjoy mo yung regalo.
Thank you. Thank you, B F C.
At kasama sa mga kasabwat natin, thank you mula rito sa Paombong, Bulacan.
Enjoy na enjoy po ni Daddy Mac.
Nabasa yung panty ko. <laughs>
And kay Mayor na nanonood, pangalan ni Mayor.
Ayun, kay Mayor daw. Mayor Mac Marcos po. Thank you, Mayor.
Yan. Thank you.
Ah, ganun ba? Ayun na, happy, happy birthday kay March.
Yeah.
Uh, best wishes sa iyo. Sana makita mo na yung love life.
<laughs> May
Wow.
Sana always kang happy at saka yung kalusugan mo, always na maganda.
pa-love life. Yes. Thank you po.
Thank you, Mayor. Salamat po.